Ito guys, magpapalit tayo ng headlight. Ito kasi malabo eh. White to white, pero papalitan ko. Tingnan ko kung lalakas. Ito yun eh. Ito yung dati ni Royal headlight. Ay, papalit ko. Ito. Try natin to. Ito. Headlight H4 15 watts. Ito siya. Ito yung may white tsaka yellow. Ito. Try natin. Ikakabit ko dito. So, bago pa lang ako magbaklas na ito. Hindi ko pa kabisado. Testingin ko lang kung magiging okay ang ilaw. Try natin. Ikakabit ko dito. Hindi ko masyado kasi maglagay ng ano. First time ko to eh. Lock na to eh. Yan. Tapos yun. Okay na. Ito. Ilalagay itong ano. Saan na yun? Batak na pala ito. Yan. Lagay natin terminal. Ito. Ito yung rubber. Yan yung rubber. Tapos, testing natin yung ano, ilaw. Ilaw niya. Okay.
Ilaw ko po ito ba?
Hindi. Pwede rin. Ilaw mo. Go-close ko muna. Para ano, matesting natin kung okay. Ilaw. Yan. Tignan mo doon sa harap. Ilaw. Yun. Liwanag na. High. Yan yung high. Ulit. Yan yung high. Yung high. Tapos yung low. Ito yung low. Dilaw. Yellow siya, no? Yung low. Yan. Kung okay na, sige. Okay na yan. Eh, testing ko na mamaya pag ano yan, pag andar. Yan na guys, ano ko na. I-close ko na. Tornilyo ko na. Na-testing ko naman ako yung ilaw. Try lang natin yung ano eh. DIY lang to. Hindi na tayo papa-mekaniko ng kung simple lang. Pag-aralan natin. Lamok.
Uy, alis dyan, may ano, naka-ano dyan oh. Video. Nag-vlog si Papa eh.
Ha?
May video dyan. Sabi. Lamok. Grabe lamok.
Wow! Wow!
So ayan guys. Ito yung pinalit ko sa ano, sa headlight naman ng motorcycle. Oh, ni Royal 125. Mas okay to, mas maliwanag. Ito yung low niya. High niya is to. Yan. Naka-high tayo ngayon, high. Ito yung high niya, oh, maliwanag. Itong super brightness. Yung sa adventure ko, ano eh, malabo. Yung low, okay pa rin. Yan. In-adjust ko ng konti. Inangat ko ng konti. Baba yung low masyado eh. Ito na oh.